Mo to, lumalabas din yung suso.
Pati suso lumalabas.
Oo, maasim kasi ito tol eh.
Galing niya.
Yan ang pinapano namin na sa ano.
Ay, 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 ayan, dalawa. Ayan, ayan. Oh, dalawa, dalawa.
Wala. Re, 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 re. Re, re.
Ayan po, ito na po yung araw na manguhuli po kami ng palos gamit po yung balat ng puno na to. Tol, anong tawag dyan sa puno na yan?
Karael.
Karael. Yan po yung tinatawag na karael. Yan po yung gagamitin namin. Yan po yung luma pamamaraan nila ng panghuli ng palos. Ang paggamit ng balat ng karael.
Ang ulo ng
Yan. Pagkatapos po natin kumuha ng balat ng karael, papakita ko naman sa inyo kung paano nila ginagamit yan. Didiretso na tayo dun sa paghuhulihan nila ng palos. Ito po yung mga nakuha na karael. Yan. Dami. Halos kalahating sako. Tapos tignan nyo, ang ganda rin eh. Kaya minto muna kami. Oh. Grabe. Pero makakahuli raw tayo, sabi nila. Sana nga. Naku, ang ganda, pababa na. Ito problema dito eh. Yung mga ganitong pababa, madali lang siya eh. Ang problema dito yung pag-uwi eh.
Ito yung na, di ba yung nakikita natin kanina?
Oo. Grabe. Ang layo pa pala, Jilin.
Ang layo pa.
<laughs> Akala mo malapit na eh, no? Pero malayo pa. Ito ang pinakamalaking problema pag pumapasok kami sa gubat. Yung ganitong palusong na palusong, kasi pag uwi mo, paahon na paahon yan. O, di ba? Ang lamig na. Ito ang kagandahan sa gubat mga katropa. Malamig na talaga.
Pitahan na isda, ini tinukaan talo pa para hmm.
Dito na po kami. Yan. Umpisa na po namin. Ah, gagamitin namin yung balat ng karaeg no, tol?
Karael.
Maka, karael?
Karael.
Makahuli kaya tayo ng palos?
Makahuli siguro tol.
Ay, sana nga.
Ito yung ano niya.
Buhos natin, no? Yan, yung kaninang kinuha namin.
Hmm, tara mo tara mo to abiril ko na to.
Ah, yun yung karael. Ayun. Pakikita ko sa inyo kung paano yung ginagawa nila.
Talaw papa eh, bu.
Yan pong pamamaraan na yan, namana pa nila sa kanilang mga ninuno. No, Jilin? Tama ba? Ito po ang tinatawag lang crossing. May tubig din galing doon, saka dito. Dito kami nang galing. Di ba, Pat?
Opo.
Yan, yan. Medyo matagal kami naglakad. Ay, dyan, tol? Ayun. Ang gagawin, ah, kakatasin lang yung balat. Tapos ihahalo sa tubig. Tapos doon sa baba, ah, titignan natin kung may mga lalabas na isda o palos. Makakahuli tayo.
Ano ladder?
Sana makahuli tayo.
Makalas kita tol lah, pag ano to eh.
Ayun, ganun pala style. Kumakatas oh. Dalawang sako yan eh, no? Natagkalahati. May malalalim na lugar ba dito sa baba?
May doon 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 sa sa sapa.
Ah, doon sa taas.
Oo.
O di, doon yung isang sako.
Oo.
Ang gara ng sinaunang pamamaraan nila ng panghuli ng isda, ano? Galing oh. Tingnan niyo yung kulay oh. Di ba? Talagang pumuputi yung tubig. Oh. Galing ng pamamaraan nila. Yan po yung pamamaraan nila na namana pa sa kanilang mga ninuno. Ah, ganyan po yung style nila ng panguhuli ng ah, palos. Tapos meron pa nga raw pong isang bunga. Tol, anong pangalan ng bunga nun? Yung bungang punong kahoy?
Ini ba ba ngalan na ba
Yung ginagamit nyo?
Ba Kanu may. Kanu may.
Kanumoy? Ah.
Mga karapatong pampadal eh daw. Pero nagbibak lang.
Yung kanumoy, yun ang maganda. Yun naman daw po yung pangsalaksak sa butas ng palos, yung kanumoy. Pero yan, lumalabas na rin daw yung palos dyan, kahit napaganyan. Ayun oh. Puti na yung tubig. Maya maya, pupunta naman kami sa baba. Tingnan namin kung may mahuhuli kami.
Kanya pala ini. Ah, kalma bre.
Sabon. Parang ano, no? Naglalaba lang.
Tignan mo to, lumalabas din yung suso.
Pati suso lumalabas.
Oo, maasim kasi ito to.
Galing niya.
Yan ang pinapano namin na sa ano. Ta. Ta.
Ay, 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 ayan, dalawa.
Di.
Ayan, ayan. Oh, dalawa, dalawa.
Bolo. Ya ya ti. Re re re. Re. Ah, la makin dani.
Ay, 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 ayan.
Kapit mi ha. Ah, tate, berhin. Kaliman na.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ayun pa, ayun pa. Naglabasan. Ako, ako. <laughs> Mm. <laughs> Ang lalaki. Oh, ang lalaki. Aray ko, ang laki, aray ko, ang laki.
Manginis tabal ului.
Ay, ang lalaki, oh. Ah, talo, talo, talo. <laughs> Tatakbo sila.
Alisin mo yung ano.
<laughs> Ang laki, ang laki ng sipit niyo. Ganun tayo. Oh, ano, ano. Eto pa, tol, oh.
<laughs> Ayan, pa isa yun. Oh. Ang dami. Nagla naglalabasan na sila. <laughs> Nakakatuwa naman, nakahuli kami talangka. Wala na, wala na. <laughs> Ang saya. Ayun, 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 dalawa. Ayun, nasusulok, dalawa. Ayun, ayun, ayun.
Pilitin mo.
<laughs> Ang bilis. <laughs>
Ay, ay.
Kailangan bilisan niya, kakagatin siya. <laughs> Ang dami na namin nakuha. Ah, doon naman kami sa baba. Nahuli mo. Kinain niya yung biya. Ayun o, ayun o. Kasi naglabasan po yung mga biya. Ayan. Kinain ng talangka. <laughs> Ayan, lagyan natin sa buho. Ang dami na namin napulot. Nandiyan po sa buho. Wala na. Mga naglalabasan po yung biya. Kaso nga lang, yung palos na inaasahan natin, ala pa. Tingnan natin doon sa malalim. Tingnan niya, Berel. Malaki. Ay, ang laki. <laughs> Laki, laki, ang laki. Ayan, napansin nyo. Mabulang mabula na. Ginawa namang huli. Ang dami na namin nahuli. Ang dami na. Pakita kaya natin sa kanila. Ayan, pakita natin. Ah, wala pong lumabas na palos. Ang sabi nila, utol, baka meron na raw pong nanghuli dito. Kaya ganun. Pero ito po ay gubat na gubat talaga. Kaso nga lang, baka naunahan tayo. Andito po yung mga huli natin sa buho. Ayun. Buhos nga natin, Bernel, dito. Para mapakita natin. Dito, dito. Dito. Yan. Yan po yung mga nahuli lang. Yan, dyan, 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 dyan. Dami yan. Ayun o. <laughs> Ah, anong isda yan? Ayan, ayun yung mga nahuli lang. Ito, anong isda to?
Susay.
Susay? <laughs> Binuhos sabay hulihin uli. <laughs> Uy, tara na. Tama na to. Palos talaga target natin. Kaso wala, nabigo tayo. Ah, walang lumabas na palos. Palagay ko, sabi nila meron daw nakauna na. Kasi kung wala, meron daw yan.
Nakaitim.
Lalabas din daw yan.
Ito ka
Naunahan tayo, ano? May nanguhuli rin ba dito?
Meron. Marami po kaya.
Ah, marami rin. Garaw, no? Puting-puti yung tubig sana. Pero kayo naman, mga ganito, nakahuli tayo.
Nakaitim.
Hmm. Yun, ganun po sila manghuli ng mga palos o isda. Nataon lang talaga na wala tayo nahuling palos. Ganun talaga. Pero maghahanap pa kami ng ibang lugar. Susubukan pa rin namin na makahuli ng palos. Hindi naman do sila titigil lang hindi napapakita sa akin na makahuli ng palos.
Bay na tas nagwa. Pangit po. Ano po ito?
Ayan, iba't ibang isda lang nahuli.
Kaya black yun. Mirtat sabaw.
Pwede na rin yan.
Nangon.
At least nakahuli tayo. Gamit yung uh, ano ba to? Yung ano ng karael. Uh, balat ng karael. Hmm. Tama na yan. Tara, luto natin yan. Pwede na yan. At least may <laughs> ulam tayo. <laughs> Ganun talaga. Pero at least napaka-effective pala nung balat ng karael. Kasi makikita mo naman na, makikita naman talaga na yung mga biya saka yung mga ibang isda talagang naglalabasan. Pati talangka eh, no? Pero ang talangka matibay, no? Matibay yung talangka. Hindi katulad ng ano, ng mga isda. Talangka talagang ano. Baka may talangka pa dyan, Vergel. Ang lalaki ng talangka rito. Hindi ka naman magugutom talaga sa bundok pala talaga. Kahit yung gamitin mo yung lumang pamamaraan nila, makakaulit, makakahuli ka. Hindi katulad ng makabagong paraan, talagang limas, ubos yung laman ng ating ano, uh, kalikasan. Pero yung karael daw po, nakakatulog lang yung biya, mga ilang oras lang daw po, uh, magigising na uli. Tapos yun, mailap na naman. Kaya hindi nakakaapekto sa kalikasan yung lumang pamamaraan nila ng panguhuli ng isda sa mga ilog. Ang galing, ang galing talaga ng mga kababayan natin. Tunay na kahanga-hanga yung mga pamamaraan nila.
Ito yung talangka.
Yan yung nahuli namin talangka. Saka mga isda.
Mga talangka.
Gamit po yung uh, balat ng puno ng karael.
Ay, lasa.
Eh.
I.
May bunot ko.
Ay.
Yellow na yellow.
Orange.
Ayan siya oh.
Orange.
Oh.
Sarap.
Hmm, tik tikme, tikme no, tikme.
Hmm. Kanan.
May sabaw pa oh.
Kanan me, kanan me.
Okay, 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 okay.
Okay,
Okay, mo. Akin to, akin to, talangka.
Oh, mga
Oo.
Yeah.
talangka ah. Manyaman. Manyaman itong ano.
Akin yung ano, itong malaking ano, biya, biya.
Yeah.
Wow, masarap yung mayroong ano, sinampalukan.
Akin yung bulig. Ito.
Ba't maasim-asim?
May asin.
Hindi.
May luya po.
Hindi, nilagyan ng pangasim.
Lim na to? Aslam.
Ay, ay, asam.
Wala.
Hmm.
Ito lang oh.
Aslam.
Sa akin yung ano, yung mahabang nguso.
Luya. Luya.
Ayun oh.
Oo nga, no. Sige nga.
Oh, ayun, maka, mahabang nguso.
<laughs>
Um.
Ano to? Dessert, dessert. Ikaw, Pat, pwede ka dyan? Hindi. Ah, may allergy si Patrick sa seafoods.
Ayan lagi.
<laughs>
Hindi ko pwede sa ano.
Kanyaman? Hindi ka pwede sa seafoods.
Anyaman.
Ay, ano kasi na eh.
Suso.
Ginagawa siya.
Jillian, gusto mo?
Oh, bino.
Sip, sip.
Sip, sip.
<laughs>
Wala palang sangkap. Ito naman yung talangka.
Talangka.
Manyaman yung talangka.
Masarap.
Ah, at
May may ipon.
Paano ba kainin tal...
ito pa yung hipon, oh.
Akin na lang yan.
Oh, sarap yun.
<laughs>
<laughs>
Araw.
Paano ba kainin talangka?
Sabi niyo, Lustisip. Lustisip. Sa amin po, kinakain yung talangka, walang natitira.
Hato sa sako. Oh? Di ba ba ini?
Walang natitira.
<laughs> Oo nga, no.
<laughs> Wala.
Niya mo kasing habaw.
Oh, ikaw.
Manang makakautin.
Jillian, ayaw mo?
Basta maski ibon.
Masaset ko.
Ka makakakain lang po eh. Nasobrahan kami sa dami ng ulam.
Oo, nabusog.
Kaya anong nangyari?
Dessert.
Ano tawag dyan? Dessert?
Ipong ko na kumarabay. Kumila.
Ay, pinakamaganda niya, ibalot mo na lang tapos iuwi.
Ansin ya.
Ibalot nyo, ibalot nyo. Kung ayaw nyo kainin, eh. Iuwi ko yan. Ayun, kinain na. Balot nyo, sayang.
Wala nang matitira niyan.
Ano mga talangka?
Mm.
Alisin yung sabaw.
Oo, oh, alisin mo yung sabaw. Para may pangulam pa kayo mamaya. Sa akin, okay na sa akin talangka sa kahipon.
Hindi kargabi.
At least sa tikman ko.
Ah, ganyan asin.
Nga pala, ang mga talangkang bundok nga po pala, ah, hindi po basta kayo kakain kasi merong iba na pag kumain ng talangka, eh, nagkakaproblema.
Tama kan to. Talangka ito ba? Ay, sako. Yung kilo?
Kulog mo na ba?
Tikman din natin to kung ano lasa. Ayan. Hipon.
Yung nasi.
Nasi. Mahal kanya parang
Ito lang,
Masim-masim ah.
daga mo na talangka.
manini may bag.
Nasi.
Ay, kumbag.
Iya, kumpagte.
Talangka.
Nindat mo kamo nga si Pangas mo rin kala injo.
Hmm?
Bilim na yan. Yan.
Ang gabi asin.
Hmm.
Ha, tabi asin.
Mangkalo.
May asin po doon.
Malinamnam.
Yung